Ah, ato ti katutubo. Dito mo't pagka kakitaan naglako iti sangol. Mo panglako mata.
three hundred manong.
three hundred para anom G three hundred.
Igatang ko ti bagas mi ah.
Igatang mo bagas mo may sasalop nga bagas.
two fifty ay sa ano nga mo
O ikang kalatan iti one hundred fifty. Kati one hundred fifty nga igatang mo ti bagas mo. Ah. Tadeta sangol ilako mo tat sa balin.
Thank you manong.
Ta tadan taman ti inayon mo. one hundred fifty ata igatang mo ti bagas mo. Ah.
Ang manong.
O hamo igatang ti gin mo ah.
Ay awan. Kanak ang kan ang kan mo ay alam.
Ang kalakawan na kon.
Wen, wen.
Thank you. Oh, deta, deta sangol na ilako na kanti three hundred.
Libre.
Awan mo't iti nawang ko, awan mo't iti pangakuak, so nikaklata ti one fifty, nigatang na ti bagas na.
Na kwa?
O, tapos yung anak na ni oh, kasi ni oh, oh. Ni.